Hoy, para naman sa ating pabaong pampag-good night, one week na lang po, Valentine's Day na. At hindi lang po yan pang couple, ang isang shelter sa Amerika may paganti rin po sa mga ex. Sa Neuter Your Ex campaign ng isang animal shelter sa New Jersey, pwede mong ibigay ang pangalan ng iyong ex. Yan ang ipapangalan nila sa mahanap nilang community cat. Ikakapon ang pusa saka ibabalik sa komunidad. Solusyon yan sa overpopulation nila. Benta yan sa mga residente dahil biro nila, hindi na raw dapat dumami ang lahi ng kanilang ex. Aba, pinakamaraming ipinangalan sa mga pusa ay Jeff, Mike, Ian, Tyler at meron ding Gaslight Guy.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.